over oh, me guys fighting money hindi siya uh, kung um, amiga o oh. nanay o oh, lamikig ka ano yun <laughs> kay Mito nagpilas <laughs> ang kilos kay Mito na eh 50 ah 50 o oh, kompleto ricados dali guys um, na ay mga kamuti oh. sili oh. loya alugbati sibuyas bawang nae okra manisan oh. asay pangkuan o subak ini manisan hmm. As asa nai asa sari o sa gusto mo palit dire lang ilang nanay located at Tominhau dan Bantayan Cebu o oh, completos ricados na mm, napay kalabasa o na napay kapayas opo opo na siya nyo guwapo daw na. Ah, stop guys, kaya nagpalit mig money. Sige, paday namin sa among travel. <laughs>